Pagkag sa numero uno sa mga balita, subungadlaw, adlaw. Nangin sunod-sunod ang pagbuga sa abo sa Bulkan Kanlaon. Sunod sa FIVOX, posible ang stream o kung steam-driven o kung phreatic eruption sa Bulkan. Punibase sa mga advisory sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kung FIVOX, nangin sunod-sunod ang pagbuga sa abo sa Bulkan humalin pa sa November 1. Nangin gray ang puti nga asungan na gagwagikan sa bakba -ba sa Bulkan. Sulo sa kay Marie Andeline Quintia, resident volcanologist sa FIVOX Canlaon Volcano Observatory sa La Carlota City, nangin sunod-sunod na pagbuga ang pagbugas ang dalagong nga volume sa abu sa vulkan. Sa November 1, naglabot sa 800 meters ang kataason sa ginabuga nga aso sa vulkan nga may upod nga abu. Sulo sa kay Quintia, health hazard ang manipis nga abo. Gani ginaabisuhan ang publiko nga hindi magwa sa puloyan. Apang kung hindi ginbalikawan, magsuksok sa gas mask o kung basa nga tela agot itabon sa ilong kagbaba. Kaya na sang aga, sang ulihi naman nga nagbuga sang abo ang vulkan. Nagapabilin sa gihapon sa alert level 2 ang vulkan. Bot may nagapadayo nga aktibidad sa sulod sang vulkan. May posibilidad sang phreatic o kung steam-driven nga eruption ang vulkan. Meaning, sir, sa nag-upod yung ash na araw sa ato na sa sa crater na nga, sir, no? But possible, sir, ang aras, mga araw sa mga rocks sa dalong, sir, ging tulod sa pagwasang nato na continuous digasin. Like, uh, again, si after sing eruption, sir, ga-continuous ang ato na digasin, okay. uh, sir. Ga,